Yon mga master, magandang hapon sa ating lahat mga master.
Magandang hapon mga master.
Sa lahat na nanonood, magandang hapon mga master.
Shout out mga master, shout out, shout out.
Bali ito na nga yung sabi ko no, na pupunta kami ngayon sa Isla Bansan.
Sa Isla Bansan.
Oo.
Manguha kami ng takugan yung mupilit sa bato mga master ba.
Oh. <laughs> So bali mga master, kanina pa kami tanghali dito. So nagpahinga muna kami, tulog ko na muna unti mga master kasi mamayang gabi manisid tayo. So bali ngayon, medyo mahangin-hangin mga master, di lagi ron lubog.
Hindi lubog ay.
Hindi rin lubog. Aray, pikas ba? Ara.
So may kukunin kami ngayon mga master na isang ano, kinason.
Takugan ba? Dito baka mayroon dito ba?
Takugan.
Okbon siya, okbon.
Takugan kung tawagin mga master.
Parang ganito, parang ganito, parang ganito.
Para siyang nakadikit, nakadikit lang.
Dali lang ba?
Ha?
Silok mo pilit.
<laughs> Batay ba til ni
Asa ba?
Master.
sir. Lo.
Master. <laughs>
<laughs> Sa Iloca tere. Ha, nagdikdik na eh.
Siya may kusog.
Wa man na.
Ako isod niya wa ito mo tuwa.
Wa na eh. Doon yung marami dong. Mga pinakuha natin dong ba.
Oh, lipsaw-lipsaw ba?
So sana makarami tayo ng takugan ngayon mga master, no? Kasi masarap talaga yan adubuhin mga master. Linisan lang natin siya ng ano, mabuti ba?
Oh, muna siya.
Kasi lapaan mo na para pahumukin mga master.
Daan, lapuan daan.
Para pag adobo ay malambot na.
Mga tar.
Shoutout sa inyo lahat, sa lahat ng mga silent viewers naman dyan, sa mga solid.
Shout out!
Shout out mga master, shout out.
Maraming maraming salamat sa suporta na binibigyan niyo po sa amin dito mga master,
Oh.
Salamat, salamat yung master.
no. Thank you, thank you. Thank you very much.
Oh.
<laughs> Sila muna yung kasama ko ngayon mga master kasi Bernes ngayon.
Mwah.
Uwi kasi sila to pag Bernes mga master. So bukas, siguro bukas na kami uwi mga master. Kasi may nisid kami mamayang ano ba?
Mamayang gabi.
Gabi.
Mamayang gabi mga master. Sana makahuli tayo ngayon. So ngayon, mag-ano muna kami. Kuha muna kami ng takugan mga master. Hinahinay lang tayo kasi baka makaapak tayo dito ng bantulinaw mga master.
Wa ko nagkilas ng master kasi ang banto lang, banto lang tiil.
Tara, untol bitag ma. Untol bitag ma. Tulok. <laughs> Yan, mamaya ulit mga master, update ko lang kayo kasi medyo malayo-layo pa yung lalakarin namin.
Oh, doon.
Nandun pa sa unahan mga master yung mga takugan. So sana, mugawas lagi sa buntag dong.
Dito to bay, kita bay, ito bay.
Malagi.
Punta gabi sila. Punta gabi na. Sa oras.
Buntag gabi ano.
Sa oras buwas na.
Mamaya ulit mga master, update ko lang kayo. Samahan nyo sana kami ngayong araw na to mga master sa aming ginagawa ba. Ayan na mga master.
Oh.
Yan yun mga master.
Yun si Tiro oh.
Ito yun. Yung silits kung tawagin mga master.
May bagal siya sa ibabaw mga master ba?
Oh. Ayan, ito yung takugan mga master.
Oh.
Nakita na kami ng isa. So may mga nakita kami mga master, kaso nga lang maliliit. So pinabayaan muna namin. Inuukab pa ni Lester yung bato, bantay tira. Tilter, mga anak ng kukuron. Kuha mo ko na sila ter, naaram ko na sa kuwan, babaw.
May uban na naman sila mo.
Ito na mga master.
Oh, tagak tagak tagak.
Matigas to. Muha dito.
Na may sako eh.
Ha?
Ay para dagis pa.
Mau lagi. Kasi marami to mga master pag ano ba? Gagabi na mga master ba ito?
Diri kasi may mga bato-bato ba?
Dito bato-bato dong.
Panguhalog na adong. Wala kayo nakitan? Oh. Ito yung target namin ngayon mga master. Takugan. Minsan sa iba, inaano to. Ginagawang chicharon. Tapos, inaadobo mga master. Mas masarap to gawing chicharon eh.
Adobo, abritada, o paklay.
Tsa. Oo. Masarap ito, paklay din. Paklay po din. Subukan nga namin magluto nito, paklay ba? Anuhan lang namin ang mga sangkap mga master. Yan o, may maraming kabatuan dyan mga master hanggang doon. Dyan. Sana makahuli tayo. Wala naman kaming dalang flashlight mga master. Saan ko naman nagulaan eh. Wala tayong dalang flashlight. Dalikit lang kami panguha nito mga master. Kasi pag bukas baka hindi kami makagising ng maaga ba. Makakatulog kami kasi mga master, siyempre manisid tayo. Gabi na tayo makakauwi. Diyan lang din kami tutulog sa bahay nila mga Bibian mga master. Dah, grabe gilat ito eh.
Ano?
Ha? Ambay?
Maliit daw.
Ah. <laughs> Ayan si Dong Glenn mga master. Oh. Dito maghanap-hanap tayo dito sa may bato mga master. Ayan mga master. Oh.
May mga master ha.
Ayan.
Oh.
Tara. Ayan siya mga master.
Ito malaki-malaki na to mga master.
Malaki-laki na yan.
Sa una naming kuha ba?
Usama na nagkuha ng ter.
Ari kutsilyo baby bye.
Kailangan yung kukutsilyuhin. Bantay ter nga, di masama yung chanter. Anda mga master. Oh.
Kanatag. Kanatag mas masay.
Dada. Kaya maglapo ta.
Para kan ba? Terus atas apartments.
Lapuan natin. Pero
Kutsilyers ba? Kutsilyers.
Na.
Na arts. Na arts.
<laughs> kuha ter, basig masama dang kuha ter.
Na arts.
Ay, tando-tando ko lang ya.
Tara.
Ah.
Ya.
Ayos, takuar ba?
Nag-orange orange mga master.
Tambukar ba na eh.
Ito ba?
Ano ka na?
Tando ba? Masarap to gataan.
Sari-sari. Sari-sari mga sir.
Masarap to gataan mga master.
Ano na bang hulos sa tandok mo? Try.
Hirap hanapin ng mga takugan mga sir. Pag gabi lagi nung dagan kaysa daw na. Mga ano talaga siguro yan mga sir. Tinglabas nila gabi talaga siguro. Kasi ingon mas mabibyan do, gabi na magawas.
Uban.
Oh. Sabi na ni mga bibyan mga sir, dito oh. Nung nakaraan do, gabi yun, napakadami naming huli dito ng takugan. Dito yung banda, yung mga ano ba? Yung mga bato-bato dito mga sir. Sana meron dito mga sir, hanap.
Oh, gambay din ya.
Napanapin natin. Saan gabi?
Eh, tabak bawa.
Mga ano mga sir, oh.
Gusto ba?
Guso.
Tara to kinawin ba?
Sarap ng kilawin. Katong green.
Labi ka dito eh.
Ayan mga master.
Wala isud.
Mga ano-ano tayo, maghanap-hanap tayo ng takugan dito. Pag action gabi mga master. Tara, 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 tara. Tara, tara.
Dara bay. Mo kita nun.
Aman.
Tara.
Dara gi. Dara.
Tapod, ayun, ayun, meron din mga master.
Dara dara dara.
Tara, tapat-tapat na. Lah, dito marami mga master.
Ito ba na?
<laughs> Dito marami.
Ito ba na?
Dito marami mga master.
Ay, nagdugo.
Tara sir.
Na, samad, akhira, ato na lapuan.
Ayun. Ay ko na.
Di pa man mabaho.
Ay samara ba? Kay.
Dugay man na.
Huwag mong samarin, ter. Lister eh.
Kamu samarin ki. Sa stir na eh.
Sinasama ni Lister mga master.
Dugay.
Dapat sa ilam ba na?
Tara.
Dugay to mismo ko mga master.
Na.
Ligon pa na sila ang relasyon.
Dara ba? Dako kayo, dako kayo.
Tara.
Aman.
Tapod, tapod, tara, tara.
Siko.
Nagpilit, ter, nagpilit. Tara, tara.
Tara, tara kayo.
Aba.
Kira ko, tara.
Ah, tara deh.
Tara. Tapod dong, katong nakita dong.
Aman to.
Tara eh. Karen pagkapilita.
Mga master, ligon pa na siyang relasyon.
Tara.
Lumalabas na sila mga master. Guto, guto mo laki.
Liga sa ero siyempre sibugan, gibugan. <laughs>
<laughs> Yan mga sir, maraming takugan dito.
Mahirap na ano, mahirap na, mahirap.
Mahirap sa kalisod.
Di kanang
<laughs>
Mahirap maghanap ng jowa.
lis Di ba kanang lisod ng babae pangitaon ng tarong.
Tara. Eskwela sa ta, hapit ang kamot. Eskwela sa lagi mo.
Sila sa tano, kamaster na. Kay kan ba? Kay umuyutog sayo ah.
<laughs> Tara, tara, tara.
No. No. No girlfriend.
Tara, dapa dapa dapa. Kita kana ya.
Kana diri eh. Awa, dito kami mga karami mga master.
<laughs>
Wa na. Oh, kadobo kita ani nagkaugma.
Dapa dapa.
Oh, aw, di man di adobo no, paklay na no.
Maklars.
Ato paklayo niya hanami.
Paklay mga master, magpapaklay tayo.
Oh.
Siyempre, manisid muna tayo ngayong gabi para makapagbili tayo ng ano, yung sangkap mga master ba? Ano?
Saan ka ba?
Sangkap.
Tapos
Medyo mahangin siya. Asa hangin diri no?
satan.
Ari tay.
Iya.
Ari tay.
Direta saan? Ter?
Oh.
Kuwag danggit ya.
Ah, sige. Dagap danggit na anak sa aming panahon da.
Pero bay, nailaw bay. Taro kaya bay.
Wa. Diri mga master marami.
Bay.
Dara lobster. Lobster.
Lobster. Lobster ah.
Bay, bay, bay. Sir.
Na lobster.
Try.
Tara eh.
Try. Try. Klaro ko.
Dah, ayun mga master.
Salim.
Oh, tako ganyan.
Hala balat.
Mana ter? Mana ter?
Balat.
Mana?
Di na mo.
Di.
Na sila ina ilaw bunbun ilaw may ba.
Oh.
Barahon siya.
Nanguha din kami doon mga master, babarahin daw.
Baka bukas ba?
Oh.
Balat na balat.
Bukas mantag sayo.
<laughs>
<laughs> Balat. Balat sa damit.
Tawag sa amin dito, master.
Ay na pa, na pa.
Kana unsa na anter? Mana?
Balat nga na, balat.
Mana? Mana?
Tagukan nga balat.
Ah, di na lagi na lagi. Ama tayo sunlutan lagi. Sunlutan.
Sulutan.
Tagukan na.
Maghanap-hanap tayo no, dito mga master.
Pambalik na to, pambalik eh.
Pag nakita ka ng isang takugan mga master, tapat-tapat yan dapat dito.
Matapad yan. Ay, ko ba?
Meron pa dito mga master.
May Ya.
Kadong ko nimo bantay tila. Lah, may pata ni sitiw.
Oh, dako lagi, wala ko.
Takugan.
Oh.
Ngayon unsa man na litob-litob. Na, apil yan.
Pilihan, sari ba?
Apil yan kasi masarap din yan mga sir.
Manglo, manglo.
<laughs> Itong takugan siguro bukasan to namin lapuhaan mga sir.
Karong gabi nilapaan ay.
Nakaron?
Kalakpa lang ni kabigan kay nilapaan tayo kay.
Kita dia mo na po dai.
Ano man ta?
Ano ulit na to ba?
Patakang ra bay, patakang.
Lalapuan namin to mama sir, itatakang lang siguro namin to para lumambot siya.
Pero sir.
Na? Eh, meron na naman mama sir. Tara eh.
Mga ito mga master, mga ito.
Tara, takugan na mama sir. Grabe nag yelo-yelo sa katambok mama sir yung tiyan ba.
Ang dami sa mga kuan na tama. Ano tawag ito? Kuan.
Tob-litob.
Kanang sa English ba English?
Ano sa na?
Kuan. Shells.
Shells. <laughs> Shells ka. Kanang kontra ni Goku. Shells. <laughs>
Ang English na kay kuan.
Oh, dra bay.
Oscar.
Go bay.
Na pa kuno dire. Dire. Na pa dire.
Aman.
Dra.
Na naman.
In English ana Oscar.
Grabe pagkasuksuka na niya eh.
Ay, samara, samara. Maluoy ka. Maluoy ka taon.
Kuha na. Kaya man pagka
Kuha na.
Oh, be, be.
Oh, oh, oh.
makuha ng kutsilyo, maguba na.
Na, na, na.
Ta, mama sir. Kuha pa rin yung takugan.
Lo, kung dire kira ka ba dire?
Magawas ang mga ribs.
<laughs> Ang gawas yung mga kinain.
Tapa, yan sama na. Mga tuloy marara tuloy.
Yung mga kinain din dito mga maser, ano hindi namin. Linisan ba, kung linisan mga maser ba? Ano pa, ano na yung araw mga maser, palubog na yung araw mga maser.
Lubog na.
Bunalan, aram mo barog. <laughs> Kalubog, bunali, aram mo barog.
Para pa. Bay, paghihinay kay malubog na sama to.
Tsa, kalubog sa gabae.
Ah.
Tulin ra mo tao brandong.
Dito yung sa kilid eh. Oh, sa kilid yung master, sa kilid. Lah, isda.
Diyan banda mga maser, nanisid kami diyan banda.
Tara.
Muntik na kami makahuli ng ano diyan. Kubutan mga maser ba? Yung ata lang yung naano ko mga maser.
Butan.
Siguro oh.
Kung kami be bago tungo kamo ba.
Siguro mga maser.
Butan, daw kayo. Mga pila kilo?
Ba, grabe lagi ata dong nagpundok-pundok lagi.
Mga tulo gito eh.
Ah, kasi nakuha.
Atara gitong ba ng ubutan.
Ako kita sa kubutan.
Tumba nimo. Asa dapit ba?
Diya ah.
Oh.
Sus. Di na tayo.
Likod. Ay maser, takugan.
Ya, taray. Ah, master ay.
Tara pod.
Ito, dapit lang master ah.
Oh, grabe ang galing nila magtago mga maser oh.
Ah.
Kuha. Ah. Slugit pa rin. Tah, puwa-puwa ka na eh.
Yeah, dami ni sa pakla yung master ah. Tapos marami sili.
Puwa-puwa. Nay sili da dong. Wala yung sili da bansano.
Ano sili ito?
Tapos pasok sa bahay.
Siling haba no. Siling haba mga maser.
Dog sa kempaw.
Siling demonyos ba?
Wa.
Siling demonyos.
<laughs> Demonyos. Ambil ka na dir. So dir dir. Pilo na tog lapwa. Tandok-tandok mga sir.
Sawan. Doon naman tayo sa ibang bato. Aka natin, nagpundok ay. Pag wala dito mga sir, lilipat na naman tayo sa ibang bato. Para ano, para madagdagan yung huli natin na ano mga sir, batakugan. Sila mga bibiyan pala, nandun sa Isla Sag mga sir, nag-ano ng hinabang to dong.
Hinabang
Oh, nag-ano ng hinabang. Nagkuha. Bugas tayo to dong, no?
Bugas.
Ayan mga sir, oh. Maghahanap-hanap na naman tayo.
Yan master, maliit pa.
Ah, ayaw na dong. Yan, napakaliit mga sir, para pang kuto. Ay, tara! Ah.
Ay, dako.
Pilita po niya bay. Anak ko na bay.
Ito eh.
Lisod ako ang no.
Kamot.
Tara sudah.
Pahunas pa ron.
Hunas. Lamiros kumubuno niya.
Tumbunan.
Lambay ron ba? Kumubuno ba?
Sam.
Pa.
Hindi ko eh. May mamukay kusog mong kayo mulawom atong mulawom. Ako mama sir, nasa ano lang oh, sa mababaw lang ako mama sir, nagninisid.
Sana kahi.
Grabe gahi ano tara. Da. Napo diyo sa ay.
Kahit saan ka pa
Lagi rin
Inana pagporma.
magtago, mahanap din kita.
Mama sir oh. <laughs> Taba mama sir. Oh.
Drai.
Ganito kataba yan mama sir.
Dapay na, suksok eh.
Siyempre lilinisan mo na to. Ayan, itong shell niya kukunin to mama sir, ito.
Sabi ka so.
Pag nilapuan to mama sir. Pag nilapuan to, ito matatanggal to mama sir, itong mga kaliskis-kaliskis niya ba.
Ada gue tahu.
Pasok natin.
Di ka taga bandilik ka na.
Kasi may kita.
Ha?
12 to.
La.
Eh bagong naong eh, taga, murag taga.
Ugit.
Kasi isa na may kusog.
Kabawas ang lisod kay ko anon.
Laway kusog.
Tinawa ko na murag nagtabay ang law man.
<laughs> May kusog. Tsa, kilawin.
Pa.
Yan na yung huli namin mama sir, sari-sari. Ta.
Na nagagawa nun.
Tae-tae.
Langkat ang kwan eh, langkat ang kanang iyang tambok eh.
Tinayers.
Yun nga, lapuan mi tanan na to ron. <laughs>
Master.
Kamay.
Mahina nila lang sa kumuha ang master.
Wa. Kung pilit raw nagbalik. Ah.
Good size.
Good size. So mama sir, maghanap-hanap ulit tayo dito.
Wala dito na dito ba to?
Maka meron sa naman. Merons.
Na?
Wa man. Ah, tara, tara daw. Tara sa kamot dong.
Thunder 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 ha.
Kamot nimo. Na. Tara.
Ano ito? Dapay, dapay.
<laughs> Apa dai?
Dapay.
Naghana dai. Napay talaba.
Parang dapay. Lah, agi kana.
Dukdo ka der, dukdo ka der, dukdo ka der.
Awa, pundok. Agi.
Hawas sa leader, hawas sa leader. Kaya atong itabil der. Di mong dabi. Di mong der, der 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 ka dong, der ka dong. Der ka dong. Ah, sige, tulo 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 sa kuan.
Nang master. Yan.
Tara, pang thumbnail mo sir.
Tapa sa lalim ba? Tapos tapa.
<laughs> Pang thumbnail. Dukdo ka ulit der. Naku, talaba.
Kalabo daw.
Napaka ano mga master, nandito sila sa mga butas talaga sumisiksik. Wala na eh. Wala na.
Ano eh?
Ah, mga sir. Pasok natin yan. Sarap ng kilawin.
Gid hana. Boy.
Naghana dito sa mga bato mga sir eh. Ag kuan lagi po na. Dugay na kayo makuan mga sir, makahuli kasi nandyan sila sa butas.
Eh pagbato ko chulyo no. Ang master ay.
Ano sana gangan? Gangan mga sir.
Kain niya master.
Nalata.
Lalu iba na.
Nalata. <laughs>
Pagdaw ko sa kutsilyo ta.
Ay, isa mga sir. Ta.
Wag niyo ako palagutin kasi magalit ako pag gulutin niyo ako.
Huli pa rin yan.
Oo, sasa gulutin. <laughs> Ay.
Gulutin.
Eh.
Babae.
Mahirap talaga magtagalog ng master. Nagbisaya na lang tayo ang master.
<laughs> Bisaya.
Dapat ilang ba ito eh?
Wa ko kabalo. Wa ko kabalo sa usa ka Tagalog no.
Kuha lagi bay.
Kaya ter, mo nang kuan ter na nakuan eh.
Wala apil eh.
Ay gam ay takugan mo sir maliit.
Tabi,
Ay di may takugan oh.
Dili ta ko gana.
Unsa ka to? Kilawan mo to sa uban ter.
Garban na. Garban.
Kilawan mo to uban.
Eh, ay, ito kuha. Ito kuha. Mabaling ako.
Oh, tara mo sir. Oh.
Master ah.
Baka nandyan pa sa ano dong. Sa itungtungan ni Lester.
Ngalim. Ito, hulin ulit. Tawag good siya
Yung maliit. Ay, ana. Lisod na kayo kuan. Tara dong.
Haman.
Nabay na sila, bay niya na bay.
Asa man?
Habay, habay, habay.
Awa ka tong kanon. Haw ter. Bantay dong si Lester makuan.
Agi kita kan.
Pagdakan.
Gagmay man.
Dara bay.
Pababora mo sila dong.
Dara. Da.
Ah, tara.
Agi kita.
Tara. Tawag kay ter.
Bra.
Tara.
Ah, nag-upa. Uwa.
Ah, nagupa. Lahi mo na. Hindi mo na mao. <laughs> Lagbot.
Napoy do. Da, kawa.
Ayun mga sir, meron din. Ang dami.
Dami. Bungkang natin mga bato master.
Dito talaga sila nagbabahay mga sir, ayun oh.
Nara bay mga dagong isda po diri.
Napoy mga kuan diri. Panangit ana.
Rumpe.
Panangitan.
Ah, rumpe. Napo dir. Nagkuha. Nagkuha sa takugan mga sir.
Mga bato. Makilo man siya.
Tagukan lagi pod.
Pero wag na.
Sunoton pa ta, grabe.
Grabe ko tandok master.
Nagkuha.
Master.
Parang yubabs.
Grabe.
<laughs> Yo, babs.
Eh. Dapat eh, ada bay.
Ah, diri dong.
Sira. Ah,
Ayan mga sir.
Ano ba to?
Sudar ba ni kuha ni mau kapilit ba? Dapat dir. Ter. Dapat ter. Dako na ter.
Tadi balik. Tadi balik kay parang bayan ko sila.
Na. Ayan mga sir.
Master.
Dito pa oh.
Balik natin ito mga master, parang bayan sa mga malaki isda ba?
Mahubsan mo dire untag di ni mahubsan dire dong no.
Oo. Kana gini hubsa no. Parang kito nagkuha kito re.
Lagi mga kitong dire ah. Ah, grabe unod sa takugan mga sir eh.
Murag ko na ba?
Murag ka ng karne mga sir.
Balik ni master, balik.
Ah, murag scallop.
Sabi. Padre ba?
<laughs>
Tunok natin yan.
Ba?
Hanap-hanap, hanap-hanap tayo mga master, hanap-hanap.
Ba, lapa.
Kasi hindi sila maano mga master, mahanap kung hindi talaga tutukan yung bato ba, kasi parang bato din yung mga takugan.
Parang lat di <laughs> Master, parang lat di.
<laughs> Buhay.
<laughs>
Sabay.
Video na.
<laughs> Bulguyan yung lister mga master. Diwata gini mo peryong.
Pasensya na sa mga wala sir, mga aba kasi yan.
<laughs>
Kasawa ko na yan.
Kason, kami nyo na yan si Lister mga master.
<laughs> Ngayon ano sir? Ngayon nag-sir.
Kami nyo na. Tara, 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 tara dong.
Aral muna ako bago mag-asawa.
Kana. Aral mo na mag-asawa.
Alam mo na ko, wala na si Kamsin. <laughs>
<laughs> Oh.
No, no absent.
Tara mga master. Tara, ter.
Naman.
At asam to do, Glenn.
Muna.
Tara.
Woy.
Ya magito ba ba to dia? Kani ba kani?
Kana, na.
Tusok na niya.
Medyo marami-rami na yung huli mga master.
Sir.
Saan na pataob or pahunas? Pahunas no?
Dako dirog dagat eh.
Pas-pas taon.
Kuwan man, alas 10 yung ano, yung hibas mga master, nice ko palang malaman nyo. Kagabi pala, sumubok kami dong Glenn manis, mga ano, mga ilaw ng alimango mga master.
Mga alas alas dalir taob ato.
Dali rin ito. Mga ilaw, eh kaso nga lang mga master.
Laom kay bay. Mano og kagang.
Hindi na ano ba tawag doon?
Ha?
Ano ka
Hindi, wala kaming huli mga master na alimango mga master kasi nga. Ha? Sama? Sama? Sama?
Buta da.
Masa man? Ito?
Kitong. Dara, dara.
Ha?
Ah, kita tulong ko eh.
Ito dong?
Kitong.
Oh, uy.
Naglaho yo, naglaho para ikatadsa.
Na, tuno ka na.
Siyang eh. Tara, tara, tara.
Uy, uy.
Tara. Tara, bay.
Dako na ba?
Bay. Bay, bay.
Dako na, dako na, dako na. Tara, tara, lisod. Na, pumasok. Hindi ka makaihi na daw. Lisod ang kitong.
Ako na. Try.
Tara.
Try. Try, try, try.
Tigbasa, tigbasa, tir. Tigbasa, tir.
Na diri pa dong, na diri pa dong. Dia. Wa diha, wa diha.
Kitong mga sir.
Dito ba dito? Di kita kutong tukugan awa. Dira ba dira, dira.
May kitong mga sir. Hinahabol ni Glenn.
Ini ba di kasirong diri.
Nang wa diha dagan diri pa dong.
Tara, tara, tara.
Dakpan ka to. Ha, tara, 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 tir.
Tara, tara. Ayo, udah, udah.
Tigbasa, tigbasa, tigbasa. Tigbasa, tigbasa. Tigbasa, tir. Pugaw, gyud. Pugaw.
Ini o kape ini.
Hinay, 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 hinay.
Ikaw ka matawa.
Ano nga?
Tara, tara.
Tara, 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 tara. Ngayar bang dagan eh. Tigbas. Tara. Tara, lisod, lisod. Tara, tara, tara.
Nay.
Tara. Ano, ano, ano dia?
Tara.
Nuwa man.
Wah. Kini kinakapa pa nila mama sir. Oh.
Nuwa, nuwa.
May takugan dito, malaki.
Nani, lisod to, lisod. Lisod, lisod. Lisod, lisod. Lisod, lisod, lisod.
Ang kukunin nila yung pugaw mama sir. Good size ito eh. Nawa. <laughs> Kinaya ra bagay mo lang no.
Na.
Asa kang mga laki to? Wa gid.
Nawa. Kuha ng takugan tere. Ter, dua kabuk ter.
Wala nga.
Ter, na, dua kabuk.
Akala ko gitong ba?
Wala.
Tara, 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 tara.
Okay. Dalawang piraso yan mama sir.
Mga isang kilo to ba? Nakuha to eh.
Kaya nga, 1 kilo.
<laughs>
Pagbabae. 1 kilo daw. <laughs> Palabian na pong dunglin mama sir, palabian.
Mga isang kilo ang master.
Ih, mas. Makuan ha, ma. Yung kutsilyo mama sir, baka bali ba? <laughs> Gusto mo nga?
Ano ba to eh?
Kuha na gram dako ah. Ano pa eh?
Labi na. Ako.
Wala pa. Yung takugan mo sir, maliit nga lang.
Ang daming takugan ang master.
Ano na kuha, lisura kuha na na.
Ano ko eh? Ano eh?
Ah, si Donglin mama sir, susubok.
Sa taon kay. Mo. Nari kuha na eh.
<laughs> Duha na kabuk.
Kusog baka.
Dalawang piraso yan mama sir, sa ilalim.
Klaro kaya kato buka, gikulba na to.
Baan, asa na karon? Ikaw kunoy lutoon, kisabay di kulbaan na na.
Palong sa
La. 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 Kana lang isa kuha dong, kani dong.
Tumad.
Da kani.
Di ka takugan eh.
Takugan oy.
Di. <laughs> Kugan ko no.
Oh, di de. La. La, nalangkat na.
Nadugmok na.
Ano ay, ano dong?
Eh, samad.
Ano dong? Ayan, mama sir, bali.
Ako be.
Maghahanap pa kami nandun banda para madagdagan yung huli namin mama sir. Ah. Mamaya lang ulit, nakahuli sana kami ng isda kaso nga lang nawala. <laughs> Excuse me. Ah, mamaya ulit mama sir.
May kuan ba?
Mama sir, naanap pag daotang naong.
May bantol ba? <laughs> Nang lister ng master.
<laughs> Na mama sir, bantol ako yung nakita mama sir.
Bisig iya ha gina.
Ibantay basig mo ko na dong ah.
Ikumpara ko sa munang bay.
Gigi, gigi. Wah, bantol mama sir.
Ang tinggal bata na mo eh.
Ha?
Parang mata kuan ba?
Ay, siyempre. Ngayon mama sir oh.
Tabdil ba?
Ayan yun.
Para mata ni kan.
Eh, kuan ko budok mama sir.
Wala.
Madalag sugba dong di pa.
Wala ni.
Mata.
Gamaya na.
Wala ni. Takuha na. Oh.
Ayan mama sir oh.
Tugasan ba?
Bantol.
Ugasan.
Ih.
Ayo, tigbasa po.
Hindi kan ba nang?
Dukol.
Kan ba hugas hugasan.
<laughs> Hugasan ko na yung duklon. Ayan mama sir, kick. Lagi, napakataba mama sir.
Uy, matunok yan.
Sige ba, sige ba. Hubag na di ka makasawom.
Oh.
Oh, mama sir, oh, yan yung bantol mama sir. Ayan.
Gwapo kayo Master no. Para si Coco Martin.
Pugi. Pugi ba, pero matunok ka. Yayay. Ayan mama sir. Bantol.
Tulban.
<laughs> Kita gig bantol mama sir. Muntik na maapakan ni Donglen.
Kuha ba kay isod ba?
Kunapakan pa yun ni Donglen mama sir. Ah.
Asa ba?
Patyadaan.
Hilak-hilak. Ay, ay, di man po na maglokter.
Gani.
Dami talagang bantol. Daghan na bantol dir no.
Kuya, wala akong chilas ba?
Sus. Timing ay. Niana maginaw ang naw sa bantol mama sir, nagana maginaw. <laughs> Malagbas na magito ter bisag na tsinelas. No.
Ito tayo pagkaan na.
Ayan mama sir. Hanap-hanap pa kami dito, gagabi na. So mamaya-maya uwi na rin kami.
Santai ba?
Ayan mama sir, nandito na kami. Madilim na. Ayan ang lahat ng mga huli namin mama sir.
Master.
Oh.
Yan, may bantol pa yan naman sir, bantol ay.
Ay, may bantol pa yan. Namilit na ter, tanawa.
1 minute jud.
Milit no. Ayan yung bantol mama sir. Oh. Pihawin namin yan mama sir. Kitang kita yung bantol mama sir. Oh. Good size.
Tunok ya ba? Tunok.
Ay, wag ko na.
Nagtunok ay. Ay, mas lagi na siyang kamot.
Agay.
Ay, patunok-tunok po niya.
Ay ba.
<laughs> Ayan yung huli namin na matakugan mama sir.
Idagdaw ng bantulay.
Medyo unti lang.
Ha, bantol ba? Tagignaw.
Naunti lang yan sa mama sir kasi ay, grabe tunok ay dong.
Ikatantang kayo.
Sa tuwa na dog ba sa gimik gimik.
<laughs> Ayan na, nabula-bula na yung mga ano mama sir.
Asa ko chilyo eh?
Ikaw nagdato.
Nabula-bula na. Nakachamba pa kami ng bantol mama sir. Lo, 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 lo.
<laughs>
Guyan to ano. Matunok. Eh, wigi!
Laro na kay.
Kaila mo ka na. Wigi!
Ay, betul.
Nasi ko dito, nasi amin.
Mama sir, bali,
Ini ada
Ah, ito ah.
hanggang dito lang to mama sir. Kita-kits lang tayo sa pagluto nito mama sir ah. Kasi, teka lang ah.
Takis mga master.
Kasi mamaya, mama sir, manisid na kami ngayong ano,
Oh.
Ngayong gabi.
ngayong gabi na to. Medyo madilim na. Mama sir, maraming salamat yung lahat sa pagsama sa amin ngayong araw na to. Sana samahan nyo kami. Mamaya manisid mama sir.
Oh.
Bye-bye mama sir. Kita-kits po tayo sa next vlog.
Bye-bye mga master, bye-bye.
Bye-bye mga master, bye.
Bye-bye.
Bye-bye.